Ibabahagi ko naman sa inyo ngayon ang simpleng pamamaraan or napaka-basic na pamamaraan ng pagdodrawing. Ito ay ang human figure. Malalaman natin dito yung simpleng pagdodrawing, simpleng pagkakaiba ng pagdodrawing ng mukha ng isang babae at ng isang lalaki. May mga hugis talaga sa bahagi ng mukha ng babae at lalaki na hindi talaga sila magkakatulad sa paraan ng pagdodrawing. Magsimula tayo sa pagkakaiba ng noo ng isang babae at ng isang lalaki. Kadalasan sa mga simpleng drawing lamang, halimbawa gagawa ka ng project katulad ng mga comics, mapapansin mo ang noo ng isang babae ay nakakarve or medyo pabilog ito. Ang ilong naman ito, kung halimbawa ay pointed, ito naman ay medyo mas maliit kaysa dun sa pagka-pointed ng isang ilong ng lalaki. At mas lalong kapansin-pansin din sila sa pagkakaiba nila sa mga kilay at kanilang mga mata, lalo na sa kanilang mga pilik mata. Kadalasan ang kilay ng isang babae ay manipis talaga at ang mga pilik naman nito ay malalantik. Samantalang ang mga kilay ng mga lalaki sa drawing ay makakapal. Ang kanilang mga pilik ay tuwid lamang na medyo nakatungo kumpara sa babae na ito ay malantik. At ito nga, dito na tayo sa bahagi ng paglalagay ng buhok ng babae. Sa paglalagay naman ng buhok, katulad nitong mga mahahabang buhok ng babae, sa mga naunang naiguhit ninyo, yun na ang susundan ninyo sa paggagawa ng buhok. Kung paano ninyo ito pinapakapal at kung paano ninyo nilalagyan ng hibla. Kung paano ninyo naiguhit yung buhok, huwag ninyo itong babaguhin. Susundan lamang ninyo ito at pakakapalin. I-visualize lang ninyo kung paano yung takbo ng buhok, kung paano hinawi yung buhok, or kung paano sinuklay ang isang buhok. Ito ay simpleng pamamaraan lang ng pagdodrawing ng buhok. May mga bahagi rin sa pagdodrawing ng buhok na hindi mo na ito kailangang kulayan ng makapal or ida-dark mo pa ito. May mga bahagi talaga ng pagdodrawing ng buhok na kailangan ay nakita mo na siya ay may sinag ng liwanag. Pero sabi ko nga, ito ay basic lang na paraan ng pagdodrawing. Gamitin nyo rin ang inyong pagiging malikhain. Ang sunod naman natin gagawin ay ang pagdodrawing ng mukha ng isang lalaki. At ito na nga, pansinin ninyo yung noo ng lalaki na ito ay tuwid na medyo paislant nga. Ang ilong ay medyo mas malaki, medyo makapal kumpara dun sa ilong ng babae. At kung mapapansin nga ninyo dun sa pagdodrawing ng kilay ng lalaki, ito ay medyo may nakaumbok doon sa pinaglalagyan ng kilay na makapal. At ang mga pilik nga nito ay tuwid lang na medyo nakatungo. Sa paglalagay naman ng buhok ng lalaki, sundan nyo lang kung ano yung gusto nyong hairline na mangyayari doon sa buhok ng lalaki. At sa paggagawa ng buhok, ganun din sa paggagawa ng buhok ng babae. Kaya nga lang ito ay maigsi. Yung paraan na kailangang i-dark at hindi naman kailangan ng i-dark yung iba, yun lang ang inyong gagawin. Depende pa rin ang buhok sa paglalagay kung anong style ng buhok ang inyong gagawin sa isang lalaki or sa isang babae. Pakapalin nyo lang yung part na dapat ay makapal at yung part naman na dapat ay manipis lamang. Huwag babaguhin yung stroke ng pagguhit. Iayon lagi ito dun sa takbo ng buhok na iyong dinodrawing. May mga parts sa bahagi talaga ng drawing na kailangang lagyan mo ng shade. Nakatutulong ito para maipakita mo yung hugis ng iyong dinodrawing at nagbibigay buhay din ito.
Sapagkat ito ay basic lang na pamamaraan ng pagdodrawing, sana'y mapagkunan ninyo ng mga simpleng idea lamang ng pagdodrawing. Sapagkat sa human figure, depende rin ito doon sa hugis, sa itsura o bansang pinagmulan ng isang taong iyong idodrawing. Kaya nga lang sa ganitong paraan ng pagdodrawing, mas madali nating makikilala ang pagkakaiba ng lalaki at babae. Sana po ay may natutunan kayo at nakakuha ng mga simpleng idea. Maraming maraming salamat pong muli sa inyong panonood. Please like and share, follow me and subscribe.